Up. Magtatanim pala tayo ng bamboo. Bamboo, pre. 300 lang to. Bamboo na to. Simulan na natin pagtatanim, pre. Kasi 300 to, pre. Ubusin natin, kaya natin ubusin kaya yung bamboo, pre. Okay, ayan. So, inayos ko na pala yung garden ko, pre. Kasi mag-update na mamaya. Sana nga, ano eh, mag-animation yung ano, updated ni Jadel. Ilan? 236, pre. So, ayun. Ay, ay, ay. Yung It's Raining Wild Carrot na naman, pre. Potek, ba't ayaw? Parang gubat, pre. Di ba, pre? Oh, may ano na naman sila. Wait lang, pre. Diba? Dami kong bamboo, pre. Mga 300 na siguro yun, pre. Kasi magtatanim pa tayo ng pre. 230. Ginawa na natin itong gubat, ah. Grabe, grabe. Yung ano, yung nagba-vlog ako ng garden ko. Panoorin niyo na lang sa TikTok. Andun lahat yung for today's video ko eh. Andun lahat ng mga video ko. Pero ngayon, dito ko sa YouTube ko i-upload to. Kasi, why not? Di ko alam. Di ko alam eh.
Ano? Sa YouTube natin to i-upload. Mga ano na to, 160. Pag kinolekta natin, ang dami natin pera, paldo, paldo tayo, pre. Paldo, paldo, paldings, pre. Paldings. Paldings. Paldings, paldings. Dami pala natin nakuha ang bamboo. Dito, pre, paldings to. Paldings. Kitang-kita nyo naman, di ba? Paldings, pre. Nakakuha ba kayo ng beanstalk? Pre, at ito lang, nakaklase ko, pre. Sabihin nyo nga sa akin kung anong pangalan, ano? Hindi ko alam. Patanong nga ako sa iba. Anong, ano? Paldings to, pre. Kasi yung iba, ano, may raccoon na. Ako na lang wala. Sa mga may raccoon dyan, pengi ako. Post ko sa TikTok, saka sa YouTube, pre. Alam mo kung saan yung YouTube ko? Diyan lang sa link. Ay! Andyan lang sa link ko. Sa TikTok. Yung ka-add ko lang, ah. Sa mga nag-heart ng videos ko, nanonood sa notification ko. Paulit-ulit nyo lang to panoorin. Kasi, di ko pa alam kung kailan ko pa to i-delete. 27 na lang, ginawa na natin tong gubat, pre. Paldo, paldo. 6 na lang, pre. Anim na lang. Tatapusin na natin tong video na to.
Bye-bye! Bye-bye, mga bamboo. So, kung dumaan pala kayo sa video na to, and huwag niyo pala kalimutan i-like, share, and subscribe. Panoorin niyo na lang sa TikTok ko ang vlog ko na nakakuha ko ng bee bilang hindi ko hindi. Pinagdasalan ko kayo na dati, ay no nakaraan, sana queen bee nakuha ko, di ba? Kaso nga lang, bee. Gusto ipakita ko sa mga pets ko. Dito yun eh. Tignan mo nakuha ko. Bee. Oh. Bee lang, pre. Walang queen bee. Comment and below. Kung sino may queen bee, raccoon, dragonfly, pahingi naman para maano ko kayo. So, ingat lang kayo. Maglalaro muna ako ng Grow a Garden. So, ingat lang kayo ha. Ingat lang kayo. So, bye-bye! Yeah. Panoorin nyo na lang.